Ako hindi ko nalalagyan ng food color ito. Yan ang talagang kulay niya. Hindi naman nakakadagdag ng flavor yung kulay na yun. Dito yung talagang kulay na lang niya. Dalawang kilo ito eh. Nakalagay din yung binigay ng Aeta. Yung saging kahit maliit, matamis. Ah, ang sarap niya. Hindi kamukha ng iba na malaki. Minsan hindi rin masarap. Malinis talaga yung balat. This is my first time magluto ng ube. Makulay itong ano, violet. Ito muna. Ay, mahirap din ang mag, mag ano ah. Yehey, tapos na. Kaya pala malang ube. one fifty ang isang tab. Kaya ano, kabigting. Pero pag mag-order ka sa mga, mga ano, one seventy, one eighty.
Sa mga online, one eighty isang tub. Kasi matrabaho. Lalaga, kakad ka rin. Ang madugo pa nito pag ano na, paluto na, mabigat daw yun pag paluto na. Coconut milk. Coconut milk sa para masaya. Ito na yung ano, kakadkad natin. Kalamay ube. This is our first time. Ay, kumukulo na rin. My first time in my life. Pumili na lang tayo ng kaya ng budget. Hindi na yung Alaska, mahal ang Alaska. Ito, okay na rin to. Hirap lang. Ang tepisa. Ating kinadkad na ube. Sana ma-perfect natin. First time magluto ng ube. This is my first time magluto ng ube. Kulang yata ang butter ah. Dapat ata dalawang butter. <laughs> Pero try muna natin isa. Try muna natin ang isang butter. Kasi masyado naman siyang mabutter pagka yan ang madugo ang pag Ang paggiling-giling. Giling-giling. Lagyan natin ng, oh, ganda ng kulay, oh. Para mas masarap siya. Butter. Ayan. First time ko magluto na. <laughs> Hindi ko alam kung linalagyan nga ito ng ganito, hindi. Pero siguro linalagyan para malinamnam siya, eh. Hmm. Kaya hindi siya maluluto kung butter lang. Meron talaga siyang ano, init pa. Ayan, diba? Mag-ano siya. Tapos, lagyan natin ng, ito isa lang. Pwede na siguro yung isa. Puro swak sa budget ang ating linagay. Ito, thirty plus lang kasi ito eh, yung ano, mahal eh, yung Alaska. Subok ko naman kasi ito eh. Kahit sa fruit salad eh, ito linalagay ko. Subok ko na. Hindi na siya nahuli sa Alaska. Hirap palang magluto ng ube. <laughs> Hirap palang magluto ng ube. Ayala. Ayala. Kaya mahal. Tama lang isang tub. Hmm, tama lang sa tamis. Ang tinamis ang ano. Hindi masarap matamis na matamis. Okay. Mahirap pala ang magluto ng ayala. Ube.
Gogo ng gogo. Gogo ng gogo. Gogo ng gogo. Siguro masarap din lagyan ng gatas ito, Papsi Roy. Yung evap. No, subukan natin lagyan ng gatas. Parang mawawala, no?
Wala, wala namang baga. Sarili personal.
Lagyan pa natin ng gatas. So, konti yata yung aking latik, ah. Ayan, dalawa. Ayoko yung cheese. Mas gusto ko latik. Sa ube wala. Pagka bumibigat na to, doon na mahirap. Ito, Alaska ito. Medyo mahal siya, oh. Classic. Bahala na kung ano lasa. Basta ako, nilagyan ko ng gatas. Ito ko linagyan ng gatas. Para masarap. Ayan. Kailangan tigil ang halo. Yung latik, titignan niyo baka mabigat na. Mabigat na siya. Pagka mahirap nang i-ano ito, luto na.
Ano ko na ano ko. Ang sa latik. Marami-rami rin pala ito, no? Binigay ng Aita. <laughs> Binigay ng mga Aita. Ang galing. O, takpan mo na niya, no? Nasarili ano niya. Ano, oh. Kailangan pala malakas ang kamay mo dito. Dadagdag na lang latik kay Carla mamaya. Hmm. Huwag mo nang yan, oh. Lagay mo lang lahat. Ako nang balang magporma. Ayan, oh, yan. Pagbuo ng ganyan, luto na. Hindi na siya maghiwa-hiwalay. Ayun. Huwag doon. Baka yung luwas ko dun sa ano.
Man.
Yan na natin.
It's look at the cupcake.
Hindi na. Hindi.
Food.
Yan yung bawal ng anak niya. Nagmamantika siya sa ilagay natin ano. Pero ano naman yung mantika na yun.
Yan ang pure talaga.
Pure siya talaga, oh. Tama na nilagay na food color.
Hindi na masyadong violet yan. May food color na yun.
May food color na yun. Pag makita mo ganitong kulay nun, may food color.
Oh.
Kung pinagyan ko rin siya ng ano, gata.
Tapos i-sling wrap mo para mai-display bukas.
Hmm.
Lagyan sa ref.
Ito po yung nagawang latik. <laughs> O, konti. Dadagdagan ko mamaya.
Mga po, Roy, latik. Oh, tikman mo na nga, Papsi Roy.
Yeah.
Ito na. Luto na ang ube. Kaya lang nagkulay yung latik. Magdadagdag ako mamaya.
Okay.
Ganda ng kulay, no?
Okay mo.
Alaman siyang food color.
Hello mga kasenyor. Ah, today is ah, Lunes, ah, December thirty.
December thirty na ngayon, Papsi Roy.
Ah, nagluto kami ng ah, ubeng halaya.
Ube ayala. Alaya.
<laughs> Okay.
<laughs> Binigay.
Ah, eh,
Ganda ng kulay, oh. Walang food color yan.
wala po food color yan. Talagang ganyan ang kulay niyan.
Ang kulay niyan.
At ah, titikman ko kung ah, pasado yung luto namin.
First time.
First time na luto namin yan.
Kunin mo, Carla, oh. Nag,
Kaya, ah, <laughs>
nagkulay yung latik. Dagdagan natin mamaya. Luluto pa ako. Hindi ko tinamisan masyado kasi para hindi iwas sa, ano, diabetes.
very good. <laughs> Ah, ang sarap.
Ay, Diyos ko. Kahirap magluto ng ng ube.
Okay.
Kailangan, ano, malakas ang kamay mo.
Kailangan
Mapwersa.
prepare sa mo sa, sa kawali.
Ah, pagka hindi na siya mapag-iwalay, tsaka wala nang dumidikit sa sa sandok, luto na.
Hindi, andyan si Chucky sa ilalim. Ayun na, ayan na si Chucky, oh. Ayan na sa ilalim, oh.
Okay. Ah, sige po, ah, ah, pupunta po kayo kami sa San Fernando.
Oh, sige na.
Ah, sige po, ah, hanggang dito na lang.
Mamamasyal ka mamaya.
Mamamasyal ako mamaya.
Mm.
Hanggang dito na lang at uh, more power. God bless and Happy New Year!
Happy New Year!